For today's video, paglilinis naman po tayo ulit. Pangalawang linis. Dami po kasi linisin dito sa bahay. Habang wala pang trabaho, tsaka malibang, linis muna tayo sa bahay. Kung nagustuhan niyo po yung aking video, pakipindot po ang bell button para updated po kayo sa mga bago kong video na ina-upload. Thank you and God bless. Bye. Mga lods, bago ko ibalik dito, ito, napunasan ko muna kasi dami ano, dumi. Saka ito, ayan, mga gamit ni nanay. Ayan, dami. Ayan, malinis na po yan. Hinugasan ko po yan. Malinis po na po yung iba. Ayan, malinis na yan. Maganda kasi malinis. Tingnan. Pag hindi malinis, sakit sa mata. Ayaw ko ng ganun mga lods. Gusto ko talaga malinis. Ayan. Punasan po natin ulit yan. Ayan. Bago balik, punasan ko muna para maganda. Tingnan, malinis. Mga lods, tapos na punas. Pang-display na po natin. Ganyan po ano, pang-display. Patapos.
1 hour later.
Tapos maglinis, luto ng ulam sa tanghalian. Pritong isda, patola, ayan, malunggay, saka alogbati. Yan lang.